So ayun guys, dito kami sa ano, Cafe Zero ngayon. So ayun guys, ito yung order natin dito. Burg- beef burger then Cafe Zero. So yun guys, nagkakabentahan na rin pala dito ng motor. Ito yung papa nila Nico. Magkano boss presyo kung sakali? P M. Ah, P M. P M cent sa presyo nitong VSTORM. Yan, tinetest drive na oh. Ay, oh, meron. Oh, so. Meron na. Oops. Ayan, basta. Wala kayo babatiin, jowa. <laughs> Walang babatiin, jowa. <laughs> Sige, sige, sige. Ingat, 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 ingat. Sige, sige. <laughs> So what is up guys, TIMotovlog here nga pala. Yes, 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 we are back again for another video guys. So yan, for today's video, lalabas tayo ngayon dahil opening ng coffee shop ng tropa natin. Diyan sa Dagupan lang naman. Ah. Yep. So yan, pag cold start na tayo. Ay, ito tayong Dagupan. Yan. Ito tayo sa coffee shop ni ano, ni Nico. Bali bagong open ng coffee shop niya. Cafe Zero. Yan. Lalagay ko dito yung ano, lalagay ko dito yung page niya para malike nyo rin. Sa mga taga Dagupan dyan, yan, meron ng coffee shop dito sa Dagupan, bago sa Arellano to guys. So yan, tara. Ah, so yan. Alis na tayo syempre. Unang labas, traffic agad. So ayan yan, kamusta kayo? Sana okay lang kayo. TIMotovlog here nga pala guys. Yan, medyo na traffic lang tayo dito sa palabas sa atin. Ay. For today's video is kape na naman. <laughs> Kape na naman tayo, pero yan, sa ano, sa ay, walang iya. <laughs> So yun guys, ah uh, ano nga yun? <laughs> Nawala ako sa aso eh.
So for today's video, kap kape tayo dahil yan, yung kagrupo natin sa Auto Bros na si Nico is grand opening ng kanyang Cafe Zero dyan sa Arellano. Yan, mukhang magkakaroon tayo ng bagong tambayan dito sa Dagupan na naman. Alis, medyo naiba-iba, hindi puro Boss Coffee. Yan, congrats pala Nico. Yan, ni kay Nico Valdez. Congratulations sa opening ng iyong negosyo. Pero syempre, papakita ko sa inyo yan. Hindi pwedeng hindi pakita sa inyo yan, syempre. Doon nga tayo tatambay ngayon eh, di ba? <laughs> Ewan ko sino mga pupunta, pero ayan, pasyalan na rin natin to show some support sa tropa natin, di ba? Syempre, tropa yan eh. Supportahan yan eh. Oops! Napaka-chill lang. Short ride, tambike na naman, walang ride. <laughs> Tamad na tamad mag-ride ba? Dahil tagulan? Ewan ko sa inyo ah. <laughs> Pero kami ngayon medyo, sa bagay kasi nag-ride kasi sila na <clears throat> hindi tayo nakasama yung Clark ride nila. Nakapag-ride kasi yung mga yan eh. Kaya tamad na mag-set pa ulit eh. So wala pa tayo, di ba? Baka sayang naman yon. Then check natin, alam ko ano eh, may bagong bike din to si Nico. Di ba? Bagong bike, may business pa. Saan ka pa? Yung Tenere yata. Tenere twelve hundred ng Yamaha. Ewan ko lang, check natin kung nandoon, dala niya. So ayan, tara, let's go. Hey! Dami mga cars, dami mga cars, sir. <laughs> Woo! Welcome to Dagupan. Dagupan na, sir. Bato! Kag. What?
Dagupan na. Woo! Arellano lang naman tayo guys eh. Bali pagkatapos sa junction dyan, bali liliko tayo dito yung Pabunuan. Sa mga taga Pangasinan dito, alam na yan eh. Then malapit lang sa ano, sa Fat Bar. Kung parati kayo sa ano, parati kayo sa tawag dito, parati kayo <laughs> dyan sa Arellano. Harap lang to daw ng Fat Bar. Kaya yan. Eh, pupunta natin ngayon. So i-check naman natin yung masarap yung kape nila. Then kung ayos ba yung spot, di ba? Eh, then yan. Ah, yan. Yun na nga sinasabi ko. Traffic dito. Naka-rip jeans pa tayo. Sunog-sunog talaga hita mo, boy. Ayan, all goods naman pala. Hindi naman ganun ka-traffic. Ay! So ayan, balik ko dito sa going to Bonuan. Pa may pasok na ba? Diba, hindi na tayo estudyante, hindi natin alam kung may pasok pa ba o wala na eh. Yun lang. Labasan talaga pala. Dito. Kailangan nating sumingit para abot singit. So ayan guys, ito Nepo, kung makikita nyo yung Nepo, diretso pa. <laughs> Kala mo dun na eh, no? Diretso pa, syempre. Init pala talaga sa hita pag ganito. Pag naka ano ka, naka rip jeans. Nakita ko kay nila Torque, nakaganyan eh. Tayo naman si Gaya-Gaya. <laughs> Nakikigaya, nakikiuso eh. Fat bar, yan. Banda daw dito sa Fat Bar eh. Fat Bar. Ito, Fat Bar na to. Yan, check natin. Banda daw dito. Dito ba? O lagpas na tayo? <laughs> Nawala na ata tayo, boy. Lagpas na nga tayo, si Raulo. Ikot tayo, guys. Ikot tayo dito sa alimango. Pinakamalaking alimango. <laughs> Lagpas na ata tayo eh. Uh, Ayan, umikot tayo guys dahil mukhang lumagpas nga tayo. Tingin ko lumagpas tayo. Dito ata banda eh, kasi harap ng Pat Bar. Dito yung Pat Bar eh. Tama ba? Tama ba tayong pinagagawa? Dito ata yung Pat Bar eh, di ba? Saan ba? Ayun pala, doon pala. Ayun, dito na rin pala sila. Hindi ko lang nakita. Eng-eng lang. Eng-eng lang, sir. Oh. Oh, yeah. Ayan, na eng-eng eh. Yan, dito na pala tayo guys sa ano, sa Cafe Zero.
Kamote!
<laughs>
Malagpas ka ng konti dito. Tumigil ka na nga dito.
Ito, ito pala. <laughs> Ano naman, hindi ka nagpapakita. Masyado kang busy ah. Papayaman ka. So yun guys, dito tayo sa Cafe Zero. Ito pala yung may-ari oh. Papayaman ah.
Yung nahuli mo nung minsan.
<laughs> Yung ba? So guys, Cafe Zero yan. Dito yan sa, ano, sa Arellano. Harap lang ng Pat Bar. Harap ng Pat Bar. Tapos, yan. Kitang-kita nyo na kagad dito. Malaki naman yung signage nila. Kaya kasama rin natin yung mga ibang Auto Bros. Ito ba? Sa'yo ba to? Walang iya ka. Tinitignan. So guys, ito yung Tenere. Tenere twelve hundred. Tagal rin natin pinapasya-pasyalan to sa Rev Zone ah. Boss, balik pa <laughs> yan ah. Basta, basta. <laughs> So ayan guys, mamaya muna ulit. Tambay muna kami dito. So ayun guys, dito kami sa ano, Cafe Zero ngayon. Uh, bagong bukas to. Ano to? Shop ni Nico. Nico. Nico Zero. Shop nila Nico to. Sa mga gusto pumunta dito sa Arellano to. Bali sa harap lang to ng Fat Bar. Yan. Nakasama si Pacboy oh. <laughs> Ayun guys, ito yung order natin dito. Burg- beef burger then Cafe Zero. Cafe Zero tayo. Nako, nako, delikado. So yun guys, nagkakabentahan na rin pala dito ng motor. Ito yung papa nila Nico. Magkano boss presyo kung sakali? P M. Ah, P M. P M cents sa presyo nitong VSTORM. Yan, tinetest drive na oh. <laughs> So yun guys, test drive nila. Dito, dito kami sa ano, Cafe Zero. Nagkakabentahan na ng motor dito eh. Test drive lang, test drive.
So yun guys, nandito kami ngayon sa ano, Cafe Zero. Yan, nagkakabentahan na ng motor dito. Ewan ko ba sa kanila. Kaya sa mga gusto tumambay dito, yan. Dito lang yan sa Arellano Avenue. Ayun lang. Sheesh! Kain muna tayo. So yun guys, tapos na kami tumambay dito sa Cafe Zero, yan. Solid yung mga foods dito. Sarap sarap. Yan, kasama natin sila Renzo. Uwi na kami.
May sticker ba kayo daw?
Ay, oh, meron. <laughs> Kanina pa tayo magkakasama.
Oo, ngayon lang.
<laughs>
Nahihiya pa kasi kami.
Meron, meron. Oh, so. Meron ba? Oops. Ayan, basta.
Thank you.
Wala kayong babatiin, jowa? <laughs> Walang babatiin, jowa? <laughs> Sige, sige, sige. Ingat, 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 ingat. Sige, sige. So, yun guys, tapos na tayo tumambay dito. Ah, yan, dito yan sa ano, Cafe Zero. <coughs> Cafe Zero. Yan, solid dito, try nyo guys, promise. Ito yung magsisisi dito. Napakamura ng price, ay nung ano, nung price nila dito ng ano, one eighty, malaki na, one seventy ganyan. Ah, yan, uwi na tayo. Ah. So ayun guys, uwian naman na, syempre dito ko na tatapusin yung vlog ko. TIMotovlog, I'm out guys, see you next vlog. Bye bye. Sheesh.